Air signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. Spirit Guide. Meron tayo ditong spiritual hater. Air signs, ayan. Meron tayo ditong love on the brain. We have into you. Okay, so some of you po, you're spiritual. Okay, I mean, you are a practitioner ba? Air signs. Kasi meron dito, pwedeng nai-intimidate or sabihin natin hindi siya proud sa ginagawa mo. Hindi siya, parang hindi niya tanggap yung pinaniniwalaan mo, yung mga ginagawa mo. So, someone here po is gusto ka naman niya or may feeling siya sa'yo, kaya lang natatakot siya sa kung ano yung pwedeng sabihin ng ibang tao. So, nagmamatter yun sa kanya. Dito sa taong to. Kaya parang hindi ka mapanindigan nito. Pwedeng lagi po itong, uh, lagi mong napapaginipan yung taong to, air signs. Tignan natin ha, ano yung spiritual hater na yan. Spirit guide, ano po itong spiritual hater na ito ni air signs? Gemini, Libra, and Aquarius. Siguro yung taong to, no, yung family niya, very religious. Or sabihin natin, baka yung person na to mismo. You know, we have Five of Pentacles. Parang wala siyang balak. You know, ayaw, paano ko ba siya sasabihin? Hindi niya tanggap, in short, no, kung ano yung ginagawa mo. Wala siyang balak na magkaroon ng interest sa ginagawa mo. Ayan, parang nawawalan siya ng amor because of this. So, ayun, may tao dito na pwedeng karelasyon nyo na nga to eh. Pero hindi nyo, alam nyo sa sarili nyo na hindi nyo pwedeng ipaalam dun sa tao na yun kung ano yung ginagawa ninyo. So, para bang nagtatago kayo in the dark. Yun yung nangyayari. Kasi alam ninyo na hindi kayo tatanggapin ng taong to. Parang nadidiscriminate kayo. Ayan, because dun sa inyong pinaniniwalaan. Kahit hindi kayo nagtataro, pwedeng sabihin natin baka meron dito magkaiba kayo ng, ano ba yun, ng religion, ganyan. So, pwedeng hindi kanya makapakilala sa family niya. Ano tong love on the brain? Ayan po, gusto kanyang ilaban pero hanggang isip lang. Hanggang dun lang. No, hanggang pag-iisip na lang yung taong to. Hanggang panghihinayang na lang siya.
We have Four of Cups. Tignan mo, walang pag-usad dito. Bakit? Kasi hindi ka niya kayang ipaglaban eh. Though may feeling sa'yo yung taong to, pero yun nga, hindi ka naman niya kayang ipaglaban. So, anong mangyayari dyan? Diba? Parang lagi ka na lang niya itatago sa, sa dilim. Bawal mong sabihin, ganyan. Parang kinokontrol ka niya sa kung ano lang yung mga dapat mong sabihin. Tignan natin sa career mo naman, we have Knight of Cups. Meron tayo ditong Wants You Back. Parang may nagpo-pursue sa'yo dito na pwedeng dati mong pinagtatrabahuhan. Ten of Wands. Kaya lang kasi ayaw mo na, ayaw mo nang bumalik dyan kasi pwedeng toxic yung environment tapos sobrang hirap po ng iyong trabaho pero hindi naman ganun kalaki yung iyong kinikita. So, nag-move forward na kayo dito. Kaya lang parang sinusundan kayo eh. Nine of Cups, happy naman na kayo sa kung ano yung meron kayong trabaho ngayon. Parang ayaw nyo din namang ipagpalit. So, sa halip na takbuhan mo yung taong to, sabihin mo na lang talaga sa kanya kung ano yung decision mo. Kasi kukulitin ka nito ng kukulitin. Mm-mm. Ipa-persuade ka eh. Kasi akala eh, mapapersuade ka pa. So, aminin mo na lang na you're happy with your current job and uh, yan. Diba? I-reject mo na. I-reject mo na yung tao na yan. Or kung hindi mo naman kayang i-reject, sabihin mo na, sige, pag-iisipan mo, uh, I will call you back na lang kung i-accept mo yan or hindi. Check natin pagdating naman sa negosyo. We have Justice. Meron tayo ditong crying over you. Hmm, ingat kayo ha, kasi pwedeng meron ditong kliyente ninyo na mag-reklamo. We have Nine of Wands. Ayan po. Hmm, parang ano, no, masasayang. May masasayang dito na efforts. Kaya po ayan ha, baka ma-persuade kayo nung tao na to kung ano-ano yung sabihin sa inyo about good, good things about your business. Tapos yun pala, humihingi lang ng discount. Binigyan nyo ng discount, tapos hindi pa pala yun. Hindi pa pala sapat sa tao na yun yun. Nang aabala lang pala. Kaya po ayan ha, mag-iingat kayo. Sino ba yung mga pagkakatiwalaan ninyo dito sa inyong business? Sino ba yung mga bibigyan ninyo ng opportunity? Mm-mm. Maging maingat daw kayo dito. Kasi ayan o, tingnan mo, may iiyakan kayo dito. Pwede kasi na maglalabas kayo ng puhunan tapos hindi naman pala kukuhanin ng taong kausap ninyo. Yung, ano, yung products, yung items. So, malulugi po kayo dito.
So, magkakaroon kayo ng panghihinayang. Queen of Swords. Kaya maging mahigpit daw po kayo. Ayan yung sinasabi. Check natin pagdating naman sa kaperahan. We have Nine of Swords. Meron tayo ditong carless. Mukhang may gastos yung iba sa inyo pagdating sa ano. Uh, ano ba? Sa trabaho ba? Mas malaki pa ba yung nagagastos nyo sa transportation? Or these days, malaki yung magagamit, magagastos ninyo sa transportation because uh, pwedeng may saradong daan, may ginagawa. Ang hassle para parang, ang hassle para sa inyo. We have strength. Meron naman dito maglalakas loob kayo na kumuha ng sasakyan. Ayan, sasakyan, pwedeng hindi naman yan four wheels eh. Yung iba sa inyo, pwedeng two wheels. Diba? Pwedeng motor, baka yun lang yung kailangan ninyo pagpapasok kayo ng trabaho. Yung mga ganun po. Pwede rin, baka naghahatid kayo ng, sa school ng mga anak po ninyo. So, pwedeng mag-e-bike yung iba sa inyo. Yung mga ganun po. Diba? Para, para mas mapadali yung inyong, uh, yung, yung inyong mga gawain at hindi masyadong masayang yung oras ninyo. Tignan natin. Ano pa yung mensahe pagdating naman sa pag-ibig, sa love life? We have Temperance. We have the Hierophant. Parang may pinapatigil. Ayun, oh, mahal ka nga ng tao to, pero parang pinapatigil ka niya dun sa ginagawa mo eh. Sa paniniwala mo. Parang wala kang magiging kalayaan dito. So, pag-isipan mo mabuti kung i-accept mo pa ba talaga yung tao na yan. Kasi yun, hindi mo talaga mapapakita yung true self mo dun sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kahit nga sa kanya eh. Mm-mm. Eight of Wands. Parang kahit kausapin mo pa yan, sarado na kasi yung isipan niya eh. At saka hindi lang kasi talaga ikaw yung inaalala niya na kunwari ma-judge ka ng mga tao, air signs hindi. Yung family niya, yun yung iniisip niya. So pag-isipan mo kung ready ka bang pumasok sa family nila na hindi ka tanggap, hindi nila alam kung ano yung ginagawa mo. Some of you, pwedeng matanggap niyo yun, i-accept niyo yun. Pero for some of you, ayaw niyo nung ganun. Kasi gusto niyo maging totoo sa inyong mga sarili, sa inyong mga ginagawa. Tsaka alam mo naman sa sarili mo na wala kang ginagawang masama. Some of you, you're just helping other people. Yun nga lang kasi iba ang tingin sa mga practitioner. Kahit ano man po yung ginagawa ninyo, kung hindi man yan pagre-read ng tarot, kung ano man po yan, basta nagpa-practice kayo ng about your spirituality. Nakakaiba dito sa pinaniniwalaan ng family mo or ng family ng person mo. Tingnan natin. We have yes. We have Ten of Pentacles. Ayan po. So, may marireceive kayo na pera dito. May marireceive kayo na good news. Claim nyo na po yan. Big amount of money kasi ito. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.